Aalis na muna ako ng Pampanga kasi baka magkaalipungan na ako. Charot! Aalis na muna pala kami ni ate kasi may pupuntahan kaming trabaho. Medyo marami yung dinala naming damit kasi ilang araw din kaming hindi uuwi. Pero itong alis namin, pinagpaalam namin to kay mama. Pero bago nga kami umalis ng bahay, aasikasuhin ko na muna tong giveaway na iPhone. Meron na pala nanalo. At eto nga ipapadala ko na bago ako umalis. Minessage ko na lang din sila kahapon. Buti na lang talaga nag-reply yung nanalo. Eto nga tag-isa sila dito. Yung isa lowbat yata. Pero hindi si Ryan ha. Lowbat lang talaga. I-charge mo na lang kapag na-receive mo na. Sa loob pala ng box ng cellphone, meron na ding earphone at saka charger. Gagamitin mo na lang din talaga. Pinapapili ko nga silang dalawa kung anong gusto nilang kulay. Gusto daw nila yung kulay white. Pero bahala na. Pareho namang iPhone XR yan. Thank you din pala sa HD Gadget kasi may napasaya akong dalawang sumusuporta sa akin. Binalot ko na din pala sila para may padala ko na din. Baka maliit din kasi kami ni ate sa pupuntahan namin. Lalo na medyo baha yung daanan. Nilagay ko na nga lang dito sa bag kasi yung kuya ko na din yung magpapadala sa cellphone. Kaya pagkatapos ko maayos sa bag, binigay ko na din sa kuya ko yung bag. Sabi ko nga sa kanya dyan, ingatan niya yung dala-dala niya. Lalo na baka mabasag yung cellphone. Sabi ko rin sa kanya, mag-request din siya ng bubble wrap para hindi rin mabasag yung cellphone sa loob. Sinend ko na lang din sa kanya sa messenger yung address kung kanino siya ipapadala. Kaya sa dalawang nanalo, congrats sa inyo kasi may iPhone XR QT na kayo. Pagkatapos nga makaalis ng kuya ko, nagpatulong naman kami sa isa kong kuya. Siya na lang din daw maghatid sa amin sa terminal ng bus. Dahan-dahan nga lang kami sa paglalakad. Medyo madulas na din kasi yung tile sa loob ng bahay. Eto nga si mama nakaabang at nakapula na naman. Ayaw nga sana kami payagan ni mama kasi sobrang lakas ng ulan talaga sa Pampanga at tumataas na din yung tubig sa bahay. Kaya lang kailangan talaga namin umalis ni ate para magtrabaho sa Manila, saka para hindi kami palayasin ni mama sa bahay. Chawot! Etong kolong na pala yung lagi namin ginagamit. Ang sarap nakaupo sa kolong. Para rin pinaparada yung mga pagmumukha namin. Yun nga lang yung mga nanonood sa amin dito. Puro mga isda at saka tilapia. Chawot! Habang tumatagal, tumataas na rin yung tubig sa mga daanan namin. Paglabas pa ng kanto, sobrang traffic pa ng daanan. Buti na nga lang talaga na-invento yung shortcut. Lalo na nakamotor lang din kami. Sabi ko nga sa kuya ko dyan, dahan-dahan sa pag-shortcut. Baka naman may butas dito sa kanal, nahulog kami. Chawot! Pero tinitingnan ko na lang din, baka kasi may malaking butas. Pagdating nga namin sa CDCP, wala na yung mga tricycle dito. Pero meron sila yung parang pambot. Hindi ko natanong kina ate kung anong tawag nila dito. Pero yung sinasakyan namin parang plywood naman siya. Merong gulong sa baba. Pero hindi yung gulong ng motor ah. Yung sa loob ng gulong, yung parang salbabida. Basta yan yung inaapakan namin ngayon. Nauna nga, medyo natatakot kami. Di naman kami natatakot mahulog. Yung kinakatakutan namin, baka mahulog yung maleta. Wala kaming suotin ng ilang araw. Nung bata pala kami ni ate, gustong gusto namin umuulan. Lalo na kapag baha na dito sa amin. Kasi naman, laging walang pasok. Tapos nakakaswimming pa kami sa baha. Hindi lang ngayon, nakikinood pa kami ng Doraemon sa kapitbahay. Ang cute nga ng dalawang bata nagtutulak. Nanonood daw sila ng vlog ko. Isama ko daw sila para kapag nanood sila ng vlog ko, makita daw nila yung mga mukha nila. Share ko na din pala sa inyo yung feeling kapag ikaw nakasakay dito. Yung feeling namin ni ate para rin nagsasagala. Kasi naman lahat ng mga tao nakatingin. Para rin talagang pinaparada kung sino yung mga nakasakay.
Nang wala na nga baha, nagbayad na din si ate at kinuha na din yung maleta namin. Sobrang bait nga nila dito kasi kada sumasakay, ina-assist talaga nila para hindi talaga mahulog sa maling tao. Charot!
Thank you po.
Okay, bye-bye. Ingat kayo, ingat ne.
Salamat po. Ay.
Bye-bye!
Pagtapos nga namin makasakay dun sa parang pambot, dumiretso naman kami sa terminal ng bus. Last trip na nga lang daw to. Buti na nga lang naabutan namin. Bawal na din daw maglagay ng bagahe sa baba kasi baka maabutan daw ng tubig. Kaya sa loob ko na lang din daw ilagay. Dito din pala sa daanan ng NLEX, makikita mo na baha na talaga sa Pampanga. Pero may ibang part pa rin naman na lugar na hindi baha sa Pampanga. Bigla nga lumakas yung ulan. Buti na nga lang, nakarating din kami ng ligtas sa LRT. Dito na pala kami sa LRT sumakay ni ate. Medyo traffic din kasi sa baba. Tsaka para mabilis na din kami makapunta kina Mami. Sobrang traffic din pala sa NLEX kanina. Kaya sobrang natagalan din bago kami makapunta ng Manila. Sakto nga kami ni ate kasi andito na rin yung tren-tren putput. Chot! Wala nga pala masyadong tao ngayon. Kaya kaagad din kami nakaupo ni ate. Chinat ko pala dyan si mama, nandito na kami sa LRT. Baka kasi sabihin niya, di kami nag-update sa kanya. Chot! At saka sabi din pala ng kuya ko, napadala niya na daw yung iPhone kanina. Paglabas nga namin ng LRT, sobrang lakas ng ulan. Kaya tinakbo na lang din namin ni ate. Kasi habang tumatagal, lumalakas. Sa baba din kasi ng LRT, medyo malapit na lang din yung condo ni Mami. Kaya tinakbo na lang din namin. Pagdating nga namin dito ni ate, sabi niya sa akin, i-chat ko na daw si mama. Eto nga, nag-selfie pa kami. Para maniwala talaga siya na nandito na kami. Baka sabihin kasi ulit ni mama na walang kwenta yung dala naming cellphone. Chawot! Pag-akyat nga namin, nag-doorbell na din ako kagad. Ang bilis nga buksan ni mami yung pinto. Nagulat nga siya kasi hindi pa daw siya nakaayos. Isama ko na lang daw siya susunod kapag nakapag-ayos na siya. Di nga daw nakapagluto si mami, kaya sa baba na lang daw kami kumain. Bukas pa kasi talaga dapat yung punta namin dito. Kaso napaaga yung call time na pupuntahan namin. Nagdala na din pala ako ng charger para ma-charge na din. Medyo low bat na din kasi para mamaya pagkatapos kumain, makakapag-edit pa ako ng video. Pina-charge ko na nga muna yung cellphone. Sabi ko nga kay ate, yung cellphone niya muna yung gagamitin. Naghanap nga ako sa menu ng tilapia. Kaso nga lang wala silang tilapia dito. Chawot! Ito pala yung in-order ko. Sisig at saka lomi. Ang tagal ko nang hindi nakakakain ng sisig. Kaya yun yung in-order ko. Ayun naman yung kay ate. Habang kumakain nga ako dito, nakikipalit si ate ng pagkain. Ayaw daw niya kasi yung in-order niya. Sabi ko naman kasi sa kanya nung una, makigaya na lang siya kung anong kakainin ko. Pero ngayon kinuha pa niya yung pagkain ko. Pero may ipapalit naman daw siya. Yung in-order daw niya kanina. Ayoko sanang tanggapin. Kaso naka-video kami ngayon. Pero kung hindi lang kami nagba-vlog ngayon, di talaga ako makikipagpalit ng pagkain. Lalo na ang tagal ko nang hindi nakakakain ng sisig. Kaya ngayon medyo masakit yung loob ko. Charot! Ibabawi ko na lang to sa in-order kong lomi. Lagi na lang ako nagsosopas. Kaya umorder muna ako ng lomi. Kasi gusto kong lomi gaya sa piling mo. Charot! Ayun lang.
Bye-bye!